Ano to, guys?
Marami nagsabi ng kampo.
Oo nga, camper nga lahat eh. Teamers kami. Teamers, teamers kami, guys.
Ay, Alex, bakit dalawa yan, anak?
Teamer kami.
Yung inaano mo?
Nagbibideo ako eh.
Ano, naman
Recording. Wait lang, na 10 minutes to eh, yung video ko. Joke lang.
Dapat walang tunog yan ha, kasi
May tunog. Oh my God, murd ako! I am murd. Nakita niyo yung guys, I am murd. You see that?
Ako patay ko.
Ay, ayoko gamitin yung ibang ano. Ganito na lang yung isa.
Ay, Sharky pala gamit ko.
Ba't sino bumabaril?
Please, Robux. Okay na ba yung gun?
Ito, yung katapat mo kasi si green ano.
See?
Yung may green.
Ah, okay. Nasaan yung gun?
Wait lang. Nakakuhi. Alis!
Ka!
Oh my God! Elite yan eh. Si JP Casey yung friend ko yan.
Lover mode kasi ka.
Oo nga, kainis eh.
Ako rin, friend ko rin.
Wait lang, makikipag-trade lang ako sa iba.
Friend ko din yun.
Ay, nasa top! Ako pala yung nasa top.
May pag-trade ka sa kanya.
Sino ba?
Kay Jake.
Eh, di nga siya nag-trade sa akin eh. Wala siyang gusto kahit ano.
Alex, hanapin mo ako.
Ayoko nga.
Nalo.
Wait lang, ibaboot ko lang yung house to.
Ano?
Huwag mong sabihin yung mga ano, bad words. Kasi I'm recording.
Sino ba nagsasabi?
Hindi, yung sinabi ko, huwag ka magsabi.
Ako na nagsasabi.
Oh my God, di kita nahanap. You're the winner. Sheriff! Guys, lucky na ako ngayon. Lucky time. Yung gun!
Nasaan?
Malapit sa bedroom. Yung ay yung bacon na may Roblox sa damit.
Ha?
Ito, oh, si...
Namatay ako.
Yan kasi sinabi ko sa'yo, yung bacon na yan.
Eh, hindi mo kasi pinakita sa akin kung nasaan siya.
Nakakuha gun si ano.
Si
Mag-ano lang nga muna ako ng ibang knife.
Hannibal.
Red Seer na lang. Gusto ko kasi yung Red Seer eh. Ay, yung Sharky pala. Pero di natuloy.
Nag-leave na si Green.
Si Green ano? Glib.
Si Green. Si Green Man.
Oo nga, si Green Man naglib. Le, yung gun campering! You're campering nga. I gonna report to eh.
Camper.
Lan, tumawa pa. That was fake, no? Papatayin ko.
Targeter siya and then targeter and then
Targeter nga eh. Yes, real.
ikaw, targeter ka.
Nakamper pa din. I-report nga natin. Pag to, nag-camper pa ulit ikaw, i-re-report na talaga kita. Alias boy. Pinakuha ko na to. Ito yung isang player, si Iris, tas si Kalev. May batwing siya eh. Alam mo.
Oo, may bata. Pwede ko may nakipag ano lang sa kanya.
Oh! Kabubo kasi. Joke lang. That was not true. Okay? Huwag ka dumaan. Nandyan lang. Ano yung may red spot dun?
Try ko mag-find offline.
Hindi, di mananalo yung ano, yung mananalo yung merge. Stab ka na, be. La, naghahaha pa! Camper ki!
Report mo na siya.
Camper win.
Go, report mo na.
Sige, wait lang. Hindi ka na makakapaglaro, sorry.
Sabi niya, easy.
Pangalan niya doon sa may, ano niya eh. Hindi yan yung totoo niya. Yan yung user niya. Yung ano, yung, ito sabihin ko lang. I report already. Report already.
Report.
Innocent ikaw. Tago lang ako, ihi lang ako eh.
Sino Mark? Namatay ka.
Kahit sa buhusan mo yan. Buhusan mo. Pagpasok ng sir, ang baho. Hindi ka nagbubuhos eh. Mata ka siguro umiihi.
That's me?
Kahit bilisan mo.
Wait lang. 4 minute na lang.
1 minute tagal.
4 minute na lang. Eh.
Abi, kahit stop, I mean, kay ate mo kung nasaan na. Abi, gabi na eh, wala pa.
Okay, guys. Tapusin na natin ang video.
Huwag mo lang tanongin na ate mo kung nasaan.